Sinasabi nila na isang maliit na barya lang ay kayang baguhin ang lahat kung ihuhulog sa umuugoy na tubig sa tamang oras. Paano kung ngayong gabi ang tamang oras para sa'yo? Isipin mong pinapanood ang lahat ng iyong alalahanin na dumadaloy palayo, ang iyong utang, ang iyong sugatang puso, ang iyong walang tulog na gabi, dala ng tubig patungo sa mga bisig ng uniberso. Ito ay hindi lamang lumang pamahiin, ito ay isang lihim na ritual na ginagamit ng ating mga ninuno kapag mabigat ang buhay at tila malayo ang swerte. Ang tanong ay, sapat ba ang iyong paniniwala upang subukan ito? Dahil sa sandaling gawin mo, wala nang magiging pareho sa iyong buhay. Maligayang pagdating, aking minamahal na pamilyang Pilipino, ang mensahe ngayong gabi ay may dalang sinauna at banal na kapangyarihan. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang umuugoy na tubig ay may kakayahang linisin hindi lamang ang ating katawan, kundi pati ang ating espiritu. Bawat patak ay nagdadala palayo ng sakit, malas, at mga nakatagong pasanin kung pagtitiwalaan mo ang gawa at bumulong ng iyong pangalan ng may pananampalataya. Ito ay hindi mahika, ito ay banal na pagkakahanay. Ito ang uniberso na tumutugon sa tinig ng iyong kaluluwa. Ngayong gabi, habang nakikinig ka, mauunawaan mo kung bakit kailangang magsama ang barya, ang tubig, at ang iyong hiling sa sandaling ito. Dahil sa katahimikan sa pagitan ng iyong mga kamay at daloy ng tubig, may nagbabago, nakikinig ang tadhana. Kaya manatili ka sa akin hanggang sa dulo, dahil ang mensaheng ito ang maaaring maghugas sa lahat ng iyong problema. Ang espiritual na kahulugan ng ritual. Bago natin talakayin ang mismong kilos, unawain muna natin kung bakit ang ritual na ito ay ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon sa mga tahanang Pilipino, mula sa tahimik na mga baryo hanggang sa abalang syudad, mula sa tabing ilog hanggang sa maliliit na palanggana ng tubig sa loob ng bahay. Alam mo, ang tubig ay laging banal sa ating kultura. Mula sa pagpapaagas ng tubig upang linisin ang enerhiya, hanggang sa simpleng paghuhugas ng kamay bago magdasal, palagi nating alam, ang tubig ay may alaala. Ito ay may dalang enerhiya. Nakikinig ito. At kapag ihinulog mo ang isang barya rito, may nangyayaring makapangyarihan, ito ay nagiging handog, isang tulay sa pagitan mo at ng uniberso. Tinawag ng ating mga ninuno ito na pagpapalayas ng malas, ang paghuhugas sa masamang kapalaran. Naniniwala sila na ang tubig, sa kanyang natural na daloy, ay dinadala palayo ang lahat ng mabigat na pasanin na hindi kayang tiisin ng kaluluwa. Kaya kahit ngayon, kapag nakakaramdam tayo ng pagkabagot o pagkaipit, tayo ay naliligo ng matagal, bumibisita sa talon, o umuupo sa tabi ng dagat. Dahil sa kaibuturan, alam pa rin ng ating espiritu, ang tubig ay nakapagpapagaling. Ang barya naman ay sumasagisag sa halaga, hindi lamang pera, kundi intensyon. Ito ay isang pisikal na anyo ng iyong hiling, ng iyong pagnanais na magsimula muli. Kapag inilabas mo ito sa umuugoy na tubig, sinasabi mo sa uniberso, ipinagkakaloob ko ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa akin. Handa na ako para sa bago. Maaaring simple ang kilos na ito sa panlabas, ngunit espiritual, ito ay makapangyarihan.
Sa isang sandaling iyon, ang iyong mga iniisip, damdamin, at sakit, lahat ay dumadaloy sa agos. Ang tunog ng tubig ay nagiging panalangin. Bawat alon ay nagiging mensahero. Ang barya ay nawawala sa ilalim ng ibabaw, at ang uniberso ay nagsisimulang ilipat ang mga hindi nakikitang agos sa paligid ng iyong buhay. Dito pumapasok ang pananampalataya. Ang espiritualidad ng Pilipino ay laging nakaugat sa paniniwala, ang hindi nakikitang koneksyon sa pagitan ng puso ng tao at ng banal. Sinasabi ng ating mga ninuno, ang tubig ay buhay. Ang tubig ay buhay. Ngunit higit pa riyan, ang tubig ay katotohanan. Hindi ito lumalaban, ito ay dumadaloy. Itinuturo nito sa atin na upang linisin ang ating buhay, kailangan din nating matutong bitawan. Kaya ngayong gabi, kapag narinig mo ang agos ng tubig, mula man sa gripo, palanggana, o kalapit na ilog, huminto sandali. Isipin mo ang iyong mga problema bilang maliliit na alikabok na dala ng agos. Maramdaman mong humihinga ng malalim ang iyong mga balikat. Maramdaman mong bumabagal ang iyong paghinga. Dahil sa pagbitaw mo ng barya, ang tubig ay ginagawa na ang kanyang trabaho. Hindi mo kailangang makita upang maniwala. Ganito gumagana ang banal na enerhiya. Tulad ng panalangin, ito ay hindi nakikita, ngunit binabago nito ang lahat. Tulad ng mga ilog na nakakahanap ng kanilang daan patungong dagat gaano man kalayo, ang iyong mga hiling ay makakabalik sa iyo, linis, muling tinuturo, at bago. Maaaring sabihin ng iba na pagkakataon lang ito kapag biglang lumiwanag ang buhay matapos ang ritual. Ngunit ang mga nakatry nito ay alam, hindi ito pagkakataon. Ito ay banal na oras. Ito ay ang iyong enerhiya na nakahanay sa natural na ritmo ng uniberso. Kapag pinakawalan mo ang isang barya na may dalisay na intensyon, tinatanggap ito ng uniberso bilang banal na pangako, handa ka nang bitawan ang sakit, patawarin ang sarili, at gumawa ng puwang para sa mga biyaya. Ang umuugoy na tubig ay dinadala ang iyong enerhiya pasulong, nilalampasan ang mga hadlang na hindi mo nakikita, binabasag ang mga pader na hindi mo alam na humahadlang sa'yo. Hindi kailangan ng agham ng ating mga ninuno upang maunawaan ito. Nararamdaman nila ito. Nabubuhay sila ayon sa mga palatandaan, pahiwatig ng langit, panaginip, titig ng kandila, at tunog ng hangin. At nagtitiwala sila na kapag tinawag ng tubig, may handang magbago sa kanilang buhay. Kaya marahil ngayong gabi, ang tunog ng tubig ay hindi lamang ingay sa paligid. Marahil ito ay mensahe para sa iyo. Tahimik na bulong na nagsasabi, sapat na ang iyong dala. Hayaan mo itong dumaloy. Dahil iyan ang layunin ng ritual na ito, pagbitaw.
Ang barya ay sumasagisag sa mga bagay na hawak mo, at ang tubig ay sumasagisag sa mga bagay na naghihintay na palayain ka. Ang kilos ng paghuhulog nito ay iyong pahintulot sa uniberso, handa na ako. At sa sandaling mawala ang barya sa iyong kamay, mapapansin mo ang isang bagay na banayad ngunit malalim. Ang hangin ay tila mas magaan. Ang katahimikan ay tila maawain. Parang huminga ng malalim ang buhay kasama mo. Kaya huwag maliitin ang ritual na ito. Hindi ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa enerhiya. Maliit man ang barya na ihuhulog mo, ngunit ang pagbabagong dulot nito ay maaaring napakalaki. Dahil kapag nagtiwala ka sa daloy, titigil ka sa pakikipaglaban sa iyong tadhana. At kapag tumigil ka sa pakikipaglaban sa iyong tadhana, nagsisimulang kumilos ang mga himala. Ang mensahe mula sa uniberso. Bawat ritual, bawat bulong, at bawat pagkakataon ay may dalang mensahe, isang banal na usapan sa pagitan mo at ng uniberso. Ngayong gabi, malinaw ang mensaheng iyon, nagsimula na ang daloy. Nang ihulog mo ang barya, hindi mo lang pinalaya ang isang piraso ng metal, pinalaya mo rin ang bigat ng lahat ng humahadlang sa'yo. Nararamdaman ng uniberso ang vibration na iyon, ang maliit na gawa ng pananampalataya, at ngayon ito ay tumutugon. Maaaring hindi mo pa nakikita, ngunit sa isang lugar sa kabila ng nakikitang mata, may nagbago na. Sa sandaling hinawakan ng iyong intensyon ang tubig, nagsimulang kumilos ang iyong tadhana. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala na pinakikinig ng langit kapag ang panalangin ay sinasabayan ng aksyon. Kaya ang ating mga ninuno ay gumagamit ng mga simbolo, asin, kandila, tubig, barya. Bawat bagay ay may dalang enerhiya, bawat kilos ay nagsasalin ng damdamin sa pagkilos. Ang barya sa umuugoy na tubig ay nagiging mensahe mo sa kilos. Dumadaloy ito sa mga lugar na hindi mo kayang puntahan, dinadala ang iyong hiling sa mga di nakikitang landas ng banal na timing. At ito ang nais ipaalam sa iyo ng uniberso, hindi ka kailanman sinumpa, nililinis ka lamang. Ang mga pagkaantala, saradong pintuan, biglaang wakas, hindi ito parusa. Ito ay mga pagliko ng landas. Ang tubig na naririnig mo ngayon ay tunog ng buhay na nagbubukas ng bagong daan para sa iyo. Kung pagod, balisa, o nag-aalinlangan ka, ito ang tanda na umiikot na ang agos. Nakita ng uniberso ang iyong walang tulog na gabi, ang mga panalangin na bumulong ka sa iyong unan, ang mga luha na itinago sa likod ng iyong ngiti. Alam nito kung gaano mo inintindi ang tahimik na pasanin, nagpapanggap na matatag kahit marupok ang puso. At ngayon, sinasabi nito, sapat na. Hayaan mo itong dumaloy. Tingnan mo, ang tubig ay hindi lumalaban. Hindi nito hinaharap ang mga hadlang, simpleng nakakahanap ito ng ibang daan. Iyan ang nangyayari sa iyong buhay ngayon. Kung akala mo ay lahat ay sarado, may bagong agos na nabubuo. Kung akala mo na wala na ang mga oportunidad, tahimik na kumukumpuni ang mga biyaya.
Hindi dahil hindi mo nakikita ay wala na ito. Madalas gumagana ang uniberso sa katahimikan, inayos ang iyong landas habang natutulog ka. Para sa mga ipinanganak sa water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, mas nararamdaman ang enerhiyang ito. Ang iyong sensibilidad ay regalo, hindi kahinaan. Ang umaagos na tubig ay nagsasalita sa iyong wika. Salamin ito ng iyong puso, malalim, emosyonal, at intuitive. Magtiwala ka rito. Ang mga alon na nararamdaman mo ay hindi takot, ito ay pagkakahanay. Pumasok ka sa panahon ng pagbitaw, paggaling, at pagbabagong buhay. Para sa Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, ang barya na iyong hinulog ay sumasagisag sa katatagan at kasaganaan. Matagal mo nang dinadala ang pinansyal o emosyonal na presyon. Ngayon, binabalanse ng uniberso ang mga timbangan. Ang iyong ibinibigay sa pananampalataya ay babalik ng pinarami, sa kapayapaan, oportunidad, at kasaganaan. Nililinis ng tubig ang mga hadlang sa paligid ng iyong kayamanan at pinapanday ang iyong hinaharap ng may katahimikan at katiyakan. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, ang inyong isipan ay naging balisa. Ang mga iniisip ay umiikot na parang bagyo. Ngunit habang dumadaloy ang tubig, ganoon din ang iyong kaliwanagan. Isang mensahe o tanda ang malapit nang dumating, isang usapan, kanta, o panaginip na nagpapaalala sa iyo na ang kalayaan ay dumarating kapag tumigil ka sa labis na pag-isip at nagsimulang magtiwala. At fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, pinapakalma ng uniberso ang inyong apoy. Ang umaagos na tubig ay nakakatugon sa iyong pasyon hindi upang patayin ito, kundi upang palamigin at gabayan. Ikaw ay ginagabayan patungo sa isang mas dalisay, mas makabuluhang landas. Ang iyong lakas ay kailangan sa ibang lugar, sa isang lugar kung saan ang iyong apoy ay magdadala ng init, hindi pagkasunog. Ngunit anuman ang iyong sign, iisa ang katotohanan, ang kilos ng pagbitaw ay nag-aanyaya ng banal na pagkilos. Maaaring maliit ang barya, ngunit ang pagkakahulog nito ay umaalingawngaw sa espiritual na mundo. Sa paglusong nito sa ilalim ng tubig, tila minamarkahan ng uniberso ang iyong pangalan ng liwanag. Bumulong ito, handa na ang isa na ito. Sa mga susunod na araw, maaaring mapansin mo ang maliliit na bagay. Isang matagal ng mensahe ay dumating sa wakas. Isang alalahanin ay biglang naayos. Mararamdaman mong mas magaan ka ng walang malinaw na dahilan. Hindi ito random. Ito ay kumpirmasyon, patunay na nagsimula ng malayang dumaloy ang iyong enerhiya. Tandaan, ang tubig ay hindi pumipili kung saan pupunta, sinusunod nito ang grabidad, ang hatak ng katotohanan. Gayon din ang mga biyaya.
Dinadala sila sa mga taong kumikilos ng tapat at may pananampalataya. Kung kumilos ka ng dalisay ang puso, ang iyong daloy ay pinagpala na. Sinasabi ng ating mga ninuno, kapag sumabay ka sa agos, hindi ka malulunod. Kapag sumabay ka sa daloy, hindi ka malulunod. Iyon ang lihim ng ritual na ito. Hindi ka na nakikipaglaban sa bagyo, natututo ka ng lumutang ng may grasya. At sa pagsuko na iyon, natatagpuan ka ng mga himala. Kaya ngayong gabi, habang nakikinig ka sa tunog ng umaagos na tubig, tunay man o alaala, alamin na dinadala nito ang iyong mensahe ng mas malayo kaysa sa iyong iniisip. Lampas sa mga ilog, lampas sa dagat, lampas sa nakikita ng mata ng tao, diretso sa banal. Nais ng uniberso na magpahinga ka na. Tumigil sa paghahabol, pagtutulak, at pag-aalinlangan. Natapos mo na ang iyong bahagi. Naniniwala ka, nagbitaw ka, at nagtiwala. Nagsimula na ang daloy at hindi ito babalik ng walang laman. Isara ang iyong mga mata at huminga ng malalim. Isipin ang tunog ng tubig na pumapalibot sa iyo, nililinis ang iyong puso. Bumulong ng iyong pangalan ng huli at sabihin, "Pinakawalan ko na." Dahil sa sandaling iyon, bumubulong ang uniberso pabalik, natanggap ko na ito. Ang nakatagong biyaya. Paano kung sabihin ko sa iyo na sa sandaling lumubog ang iyong barya sa tubig, may isang banal na pinto ang nabuksan sa mundo ng espiritu? Hindi ka lang naghulog ng barya. Aktual mong inactivate ang isang nakatagong biyaya, isang biyayang matagal nang naghihintay sa likod ng mga pangyayari, tinatakan ng tamang oras, pinoprotektahan ng mga ninuno, at pinigilan hanggang sa maging handa na ang iyong kaluluwa. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating sabihin, hindi nawawala ang dasal. Naiipon. Ang mga panalangin ay hindi nawawala, nagtitipon sila, tahimik na naghihintay ng banal na oras. At ang ritual na ito. Ito ang naging susi mo sa pagbubukas ng lahat ng iyon. May nangyayaring pagbabago sa iyong enerhiya ngayon. Ang mga bagay na minsang kumapit sa iyo, takot, guilt, problema sa pera, bigat ng emosyon, unti-unting naglalaho. Hindi sa malakas o dramatikong paraan kundi marahan, tulad ng hamog na unti-unting naglalaho sa pagsikat ng araw. Maaaring hindi mo agad mapansin. Ngunit hindi magtatagal, mararamdaman mo na. Mas magaan ang puso mo sa paggising. Mas malinaw ang isip mo sa pagdedesisyon. Mas banayad ang paraan ng mga tao sa pakikitungo sa iyo. Isang biglaang solusyon sa dati parang imposibleng problema. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga biyayang nakatago sa likod ng pagbitaw. Ang barya ay hindi lamang naglabas ng iyong hiling, inalis din nito ang iyong pagtutol. At doon, may puwang nang pumasok ang mga himala.
Nais kang pagpalain ng uniberso. Ngunit ang mga biyaya ay hindi sumusunod sa kaguluhan. Dumadaloy sila kung saan may puwang. At ngayong nakagawa ka ng puwang, sa pamamagitan ng tubig, ritual, at paniniwala, nag-anyaya ka ng isang makapangyarihang bagay, banal na pagkakahanay. Tingnan natin ang mga biyayang papalapit na sa iyo. Daloy ng pinansyal na biyaya. Ang baryang iyon, maliit man o malaki, ay nagdala ng enerhiya ng iyong pananampalataya. Sa espiritual na mundo, ang barya ay nagiging binhi. At ang mga binhi ay dumarami. Asahan ang mga hindi inaasahang tulong. Isang bayad na matagal nang hinihintay ay darating. May mag-aalok ng tulong na hindi mo hinihingi. Magbubukas ang isang oportunidad sa lugar kung saan dati narinig mo ang hindi. Dahil nagbigay ka ng walang pag-aalinlangan, ngayon nagbibigay ang uniberso ng walang hangganan. Kapayapaan ng damdamin. Mapapansin mong unti-unting nawawala ang kapangyarihan ng iyong nakaraan. Ang mga sugat na dati mong pasan ay nagiging mga kwento na lamang. Ang galit na dati mong dala sa iba o sa sarili ay unti-unting lumalambot. Makikita mo na ang mga bagay sa mas malinaw at mapagpatawad na pananaw. Ito ang tunay na paggaling. At madalas, ang paggaling ay hindi dumarating na may ingay. Dumarating ito ng tahimik. Sa isang panaginip na nakakapagpakalma. Sa isang pag-uusap na nagbibigay linaw. Sa isang sandali ng katahimikan na hindi na nakakatakot. Diyan mo malalaman, nagpapahinga na ang iyong kaluluwa. Proteksyon laban sa inggit at negatibong enerhiya. Sa ating kultura, naniniwala tayo sa masamang mata, inggit, lihim na sumpa, masasamang tingin. Kaya ang mga ritual ay sagradong panangga. Ang barya sa tubig ay hindi lamang tumatawag ng biyaya, hinuhugasan din nito ang mga enerhiyang hindi para sa iyo. Maaari mong maramdaman ang biglang gaan ng paligid. Mapapansin mong ang mga taong dati kumukuha ng lakas mo ay unti-unting lumalayo. Maaaring maramdaman mo rin ang biglang pagnanais na maglinis, magtapon ng lumang gamit, o ayusin ang bahay. Iyan ang uniberso na nililinis ang iyong daan. Hindi mo kailangang labanan ang mga laban na hindi mo nakikita. Dahil ang ritual na ito ay nakipaglaban na para sa iyo. Kalinawan ng layunin. Hindi lahat ng biyaya ay dumarating bilang pera, tao, o himala. Ang iba ay dumarating bilang kaliwanagan. Magsisimula kang makita ang buhay mo hindi bilang sirang kwento, kundi bilang muling tinurong landas. Maiintindihan mo kung bakit may mga bagay na hindi nagtagumpay, kung bakit may umalis, kung bakit may pintuang hindi bumukas. At sa halip na itanong, bakit ako? Sasabihin mo, salamat. Iyan ang senyales na tumawid ka na mula kalituhan patungo sa pagkaunawa. Mula pagkaantala patungo sa direksyon. Ito ang dinala ng tubig sa langit.
Ang iyong takot. Ang iyong sobrang pag-iisip. Ang iyong pagdududa. Ang iyong nakatagong sakit. At ito naman ang ibinubuhos pabalik ng uniberso. Kapayapaan. Tapang. Malinaw na mga tanda. Banal na tulong. Lahat ng ito dahil sa isang tahimik na kilos. Isang barya. Isang agos. Isang matapang na pagbitaw. Maaaring hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, ngunit ngayong gabi, naging bahagi ka ng isang sagradong lahi, isang mahabang linya ng mga kaluluwang naniniwala sa mga palatandaan, sa mga ninuno, sa enerhiya, at sa hindi nakikitang kapangyarihan ng pananampalataya. At dahil dyan, ang mga biyayang nagbubukas ngayon ay hindi pansamantala. Sila ay nagbabago ng buhay. Hindi lamang para sa ngayon, kundi para sa mga darating na buwan at taon. Kaya kung may nararamdaman kang kakaiba, isang kagaanan, isang bagong kalmado, yakapin mo yon. Totoo ito. Sa'yo ito. At ito pa lamang ang simula. Ang proseso ng manifestasyon. Ngayon na naiintindihan mo na ang espiritual na enerhiya sa likod ng ritual at ang mga biyayang unti-unti nang papalapit sa iyo, iniimbitahan ka ng uniberso na gawin ang huling hakbang, ang manifestasyon. Dahil ang isang barya lamang ay metal lang. Ngunit ang barya na ihuhulog sa tubig na may intensyon, pananampalataya, at tamang oras nagiging mensahe sa langit. Hindi ito komplikadong ritual. Hindi mo kailangan ng kandila, insenso, o mamahaling kagamitan. Ang hinihingi lamang nito sa iyo ay isang barya, anumang halaga, ang damdamin sa likod nito ang mahalaga. Umuugoy na tubig, ilog, gripo, batis, o kahit palanggana na may dumadaloy na tubig. At puso mo na ganap na naroroon. Hayaan mo akong gabayan ka sa mga hakbang. Hakbang isa, piliin ang tamang barya. Ang barya ay dapat manggaling sa iyong enerhiya. Huwag hiramin. Huwag kunin sa sahig. Piliin ang barya na dumaan sa iyong mga kamay ng may layunin. Kahit isang piso lang, gawin mo itong iyo. Habang hawak mo ito, huminga ng malalim at itanong sa sarili. Anong sakit, problema, o pasanin ang nais kong pakawalan ngayong gabi? Bumulong ng tahimik sa barya. Hayaan nitong dalhin ang bigat ng iyong puso. Hakbang dalawa, hanapin ang umuugoy na tubig. Kung malapit ka sa ilog o batis, napakaganda, ang kalikasan ay laging makapangyarihan. Ngunit kahit nasa syudad ka, sapat na ang gripo. Pabayaan munang tumakbo ang tubig. Pakinggan ang tunog nito. Sa ating pamahiin, ang tunog ng tubig ay naglilinis hindi lang ng espasyo, kundi pati ng enerhiya. Ilagay ang iyong mga kamay malapit sa tubig at sabihin, "Dalhin mo ang bigat ng puso ko. Linisin mo ang landas ko." Dama ang lamig, ang galaw, ang vibration.
Iyan ang enerhiya. Iyan ang uniberso na naghahanda. Hakbang 3, ihulog ang barya. Kapag handa ka na. Hindi nagmamadali, hindi nadidistract. Bumulong ng buong pangalan mo. Sabihin ito ng malumanay, parang ipinapakilala ang sarili sa tadhana. Pagkatapos ay sabihin, "Ito ang aking pagbitaw. Pinagkakatiwalaan ko na ang daloy ay hindi babalik." Ihulog ang barya sa umuugoy na tubig. Panoorin itong mawala. Huwag itong hilahin pabalik. Huwag hanapin kung saan ito napunta. Panoorin lang. Huminga. Magtiwala. Maaaring maramdaman mo ang isang bagay, kilabot, init, o kahit luha. Hayaan mo itong mangyari. Iyan ang enerhiya na lumalabas sa iyong field. Iyan ang simula ng paggaling. Hakbang 4, selyuhan ang ritual. Pagkatapos ihulog ang barya, manatiling tahimik ng ilang sandali. Ilagay ang kamay sa dibdib at sabihin, "Bukas ako upang tanggapin ang nakalaan para sa akin." Mahalaga ito dahil ang espiritual na pagbitaw ay hindi lang tungkol sa pag-release. Ito ay tungkol sa paggawa ng puwang. At hindi nagpapadala ng biyaya ang uniberso sa pusong puno pa ng takot. Kaya bigyan ito ng tahanan, isang payapa, handang puso. Maaari mo itong sundan sa pamamagitan ng maliit na pag-apoy ng kandila, maikling panalangin, o simpleng tahimik na pasasalamat. Kung maaari, huwag makipag-usap sa iba ng ilang minuto pagkatapos ng ritual. Hayaan ang iyong kaluluwa na makibagay sa pagbabago. Mahalagang paalala. Maaari mong ulitin ang ritual tuwing nakakaramdam ka ng pagkaipit, hadlang, o bigat. Mas epektibo ito sa katahimikan o kapanatagan, hindi sa kaguluhan o distraction. Huwag asahan ang biglaang himala, maaaring banayad ang pagbabago, ngunit tunay ito. Huwag ipagsabi sa marami, ang ilan sa mga enerhiya ay sagrado at kailangan ng privacy. Ang espiritualidad ng Pilipino ay laging mayaman sa mga simpleng gawa na may malalim na kahulugan. Maaaring maliit ang ritual na ito, ngunit sa mata ng uniberso, ito ay makapangyarihan. Dahil sinasabi nito, "Muli na akong nagtitiwala sa buhay. Pinakawalan ko ang sakit. Naniniwala akong karapat-dapat ako sa kapayapaan." At kapag sinabi mo iyon ng buong puso, wala nang puwersa sa mundo na makapipigil sa kung ano ang nakalaan para sa iyo. Kaya ngayon, mahal na kaluluwa, nagawa mo na. Nakinig ka. Naramdaman mo ang tawag. Sinundan mo ang ritual. At pinakawalan mo ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo, hindi dahil mahina ka, kundi dahil matapang kang maniwala na posible ang paggaling.
Maaaring wala na sa kamay mo ang baryang iyon. Ngunit ang enerhiya nito ay patuloy na gumagalaw. Patuloy na dumadaloy. Patuloy na binubulong ang iyong pangalan sa mga ilog na hindi mo nakikita. Narinig ka ng uniberso. Nasaksihan ka ng iyong mga ninuno. At ang iyong kaluluwa, mas magaan na ngayon kahit kaunti lang. Ayos lang kung hindi mo agad maramdaman ang pagbabago. Dahil ang paggaling ay hindi laging dumarating na may kulog o kidlat. Minsan, ito ay nasa katahimikan pagkatapos ng ritual. Sa pakiramdam ng dibdib mong hindi na kasing sikip. Sa mga iniisip mong hindi na kasing bigat. Sa paraan ng pagtulog mo ngayong gabi, mas payapa, mas malalim. Tandaan mo ito. Hindi ka napadpad sa ritual na ito ng basta-basta. Ikaw ay pinili upang tanggapin ito. Dahil handa na ang iyong espiritu na magbitaw, magbalanse at muling bumangon. Kaya tuwing muling magiging mabigat ang buhay, may hawak ka ng sagradong kasangkapan. Isang simpleng barya. Isang mapagpakumbabang daloy ng tubig. At isang malalim na kaalaman na hindi ka kailanman nag-iisa sa iyong pakikibaka, sapagkat ang uniberso ay laging dumadaloy kasama mo. Bumulong muli ng iyong pangalan, marahan ngayon. Pagkatapos ay sabihin, "Pinagkakatiwalaan ko ang aking landas. Pinakawalan ko na. Handa na akong tumanggap." At gayon nga.